Hello guys, so what's up sa inyo guys? Nagbabalik na naman ako para magbigay sa inyo ng mga <clears throat> earning application. So ngayon, ang gagawin lang natin is itong Crazy Dog. Alam ko sa inyo ay may mga minsan nahirapan sa apps na to. So mahirap nga siya guys. So, hindi siya madaling makuha. So pakita ko sa inyo, magwi-withdraw na sana ako ng 2K pero hindi ko pa nai-receive hanggang ngayon kasi may days pa mahihintayin. At sa mga nakikita yung video dyan, 15 days lang daw, mawi-withdraw na nila. Hindi yung totoo guys. So ang totoo dyan na 15 days, syempre mag-ano kayo, mag-games kayo ng 15 days, maglalaro kayo na palagi, kada ano, araw-araw yan, laro kayo. Pag natapos yung 15 days guys, so wait, habang naglo-loading to, sabihin ko na sa inyo, pag natapos yun ng 15 days, may 10 days siya na manonood kayo araw-araw ng ads. Kada pagkatapos, ang ginagawa lang dito guys, para mas maganda, ay maglalaro kayo kung Sabado ngayon, tapos maghintay kayo ng 12 in midnight, laruin nyo ulit guys, para kinabukasan, pagkagising nyo, wala na kayong atupagin na days, wala na kayong hintayin, maghintay naman kayo kung ano lang gusto nyo guys. Tapos pagkatapos yun guys, huwag nyo asahan na mawi-withdraw nyo na, kasi may 5 days pa bago ma-withdraw. Yung 5 days na yun, yun yung tutulungan kayo ng friends nyo, dapat matulungan kayo. Kasi 5 days yun. So di bali pag 10 times nyo yun, yung 5 days na yun, mag-invite ka ng sa isang araw, tatlong tao. Pag inano mo yung lahat, mga nasa Kadalasan meron ditong sa mga iba VIP, tapos dito sa may baba niya yung mga pa free coins niya para makatanggap ka dito ng mas madami. So tapos dito guys ng 2K. So yan, mag ano kayo dyan, manonood kayo ng ads araw-araw sa 10 days. And then pagkatapos yan, hindi yung pa mawi-withdraw yan 2K. Kasi may 5 days pa kayo, invite lang kayo na invite na yan, no? 3 invite friends. So yan, para ma-withdraw nyo siya, Lazada or Man or GCash. Ganyan ang larong to. So, pero mas maganda rito, at kung matagal, mas maganda kasi dito pa lang panalo na kayo. Madadagdagan yan 2K, magiging 3K, magkano pa. Pero yung hours niya lang is 24 hours bago umano da ulit niyan. Mag-refresh, bumalik sa ganyan, makakakuha ka ulit ng ganyan. So yun ang kinagandahan niya sa apps na to. So mga nagtatanong, yes, mahirap to. Walang madali dito. So yun lang.